So, yun yung aking tawag dito. Tawag dito. Yun ang aking paliwanag doon sa ayaw humiwalay na anak. Ano? Dapat kapag tayo po ay stable na, may sarili na tayong tawag dito, may sarili na tayo, may kakayahan na tayo, bakit hindi tayo magsarili? Di ba? Hihintayin pa ba natin mamatay magulang natin saka lang tayo magsasarili? Ayan. Hindi nyo ba alam na ang number one na greatest achievement ng magulang ay yung makita niya? O katulad ngayon si Kalingap Rab, tuwang-tuwa si Kuya Val kasi naipasa niya kay Kalingap Rab yung baton. As a leader, halimbawa, as sa isang kumpanya, ikaw ang manager, ikaw ang ano, ikaw ang nangunguna dyan. Malaking ano yun, malaking achievement mo yun, di ba? As a leader, na ikaw ay maka-create o maka-develop ka ng isa ring leader na katulad mo, na kayang gawin yung ginagawa mo. O, di ba? So, yun. Sa ngayon, guys, kaya wag ninyong gawing negative na, ay, inaapi si Roel. Ay, gusto talagang sirain, buwagin, ang ano, ganun. Mali po yun. Maling pananaw po yun. Sa ngayon, sabi nga nung live ni Kuya Val, hinog na hinog na. Hinog na hinog na, guys. Anong gagawin natin? Pitasin ng maayos para hindi mabulok. Kung pababayaan mo yan hinog na, at pabubulukan lang natin yan, mahuhulog yan, hindi mapapakinabangan. Pero kung pitasin mo yan, at saka mo kainin, mapapakinabangan siya. Ganyan po ang ano ngayon, ang sitwasyon natin ngayon sa grupo ng Rochelle. Alam niyo po kung bakit hinog na hinog na? Ito, pinaliwanag na ito ni Kuya Val. Pero meron pa rin dong comment ako nababasa na ano na wala man daw mas, wala daw dahilan, ba't daw paaalisin? Samantalang pinaliwanag na. <laughs> Well, pinaliwanag na, wala daw dahilan para daw paalisin, wala daw ganun ang ano, ang kitid po ng isip ano. Pero sana maunawaan nila. Kasi si Kuya Val, ilang attempt na po yan. Pag ganun na ilang attempt na ganun, ibig sabihin ay stress na po <laughs> yan. Totoo yung kanyang gustong gawin, mangyari. Totoo. O, ganito, balik tayo. Bakit nasabi ko na, bakit payag na payag akong maghiwalay? Ano? Bakit tayo maghiwalay? Una-una, napakalaki na po ng community ng Rochelle. Ano, yung vision, mission, sistema, yung style ni Kuya Val, kuhang-kuha na po ni Roel of Malalag. Kuhang-kuha na niya. Bilib nga ako kay ano, kahit nga si Kalingap Rab, bilib siya kay ano, kay Roel. Kaya lang sa live ni Kuya ni Rab, hindi rin naintindihan ni Rab, hindi rin niya naintindihan yung gusto ni Kuya Val na mangyari ng paghihiwalay. Akala ni ano, sabi niya, <laughs> nag-live si Rab, yun na nga daw, syempre ay ano, pinsan, ganyan, ay maghihiwalay. Hindi rin niya naintindihan, ano.
Ganito ang point nun. Yung pong sistema, kasi, kaya nandito siya sa Kalingap para matuhon. O, di ba? Ma-develop siya as charity vlogger. Ay ngayon, develop na po, hinog na. O ano nang gagawain? Hihintayin mo na lang bang mabulok yung prutas at mahulog na walang pakinabang? Ngayon, para may pakinabang, ito, pitasin ng maayos at ilagay sa lalagyan at ibenta para mapakinabangan. Ganon din po yun. Kuhang-kuha na ni Roel. Hangang-hanga nga ako sa kanya. Alam mo, ilan ang pabahay niya. Kaya niyang i-manage. Kaya niyang i-manage yung grupo niya. Nakakapag-feeding na siyang magsarili. Nakakapunta na siya sa iba't ibang lugar. Para na rin siyang may landing pad, di ba? Nakakapag-meet and greet na siyang mag-isa. Meron siyang stable na sponsor. Meron siyang stable na viewers. O para ano pa? Para saan? Ba't hindi pa niya yun i-grab? Diba? Hinog na hinog na. Ayan. Katulad ng ginagawa ni Kindred, di ba? Nakuha niya yung sistema ni Kuya Val, nakuha niya yung ano, gano'n ang ginagawa niya. Kaya lang, ang tawag dito, ang nakita ko lang ha, huwag maghinanakit ang ROCHELLE, ang nakita ko lang doon kasi po, tawag dito, doon sa live. Actually ganito ha, paano baga? Doon sa live ni ROEL, actually sabi niya pressure siya. Di ba doon sa opening nung ano niya, ang sabi niya ay ano, parang actually napipressure siya doon sa decision na gagawin niya. Ano, pressure siya. Ibig sabihin, kapag tayo ay napunta doon sa point na pressure ka sa decision na gagawin mo, ibig sabihin, 50-50 po yan. 50-50 yan. Kaya ka napipressure, hello Bubbles. <laughs> Kaya ka napipressure kasi ito ang gusto mong gawin, ito naman ang gustong gawin ng iba, kaya napipressure ka, hindi ka ngayon makadecide. So sa nakikita ko kay Roel, kaya niya, kaya niya. Kino-consider lang niya yung papa niya. Di ba? Sabi niya, kaya believe din ako doon kasi nga nasa Bible talaga yun. Children, obey your parents. Maganda yun. Talagang masunurin siya sa magulang. Pero, although kaya niya, ay, tawag ito, oh, sumusunod tayo sa parents natin, pero i-consider mo rin yung sarili mo, di ba? Hindi porke hindi mo sinunod ang parents mo ay walang kwentang anak ka na, di ba? Hindi porke yung kayo nasa live ni Kuya July, nabanggit niya doon na anong tawag doon? Ano nga yun? Hindi daw si Roel katulad ng iba na ano, yung parang yun, yung walang parang negative kay Sir July kapag umalis si Roel. Hindi po. Nasa na ba kayong parang sinulat ko yung kanina. Nasaan na yun? Ay, di ko na, <laughs> nakalimutan ko na pati. Yung hinangaan niya si Roel kasi nga hindi daw katulad ng ibang mga ano na nagmamalaki. Yon pala yon, nagmamalaki. Hindi porke si Roel ay maghiwalay o tanggapin yung sabi ni Val, sumunod kay Kuya Val, ay nagmamalaki na siya. Hindi po, hindi yung pagmamalaki. Isang achievement yun, promotion yun para sa akin, kay Roel. Kapag siya ay nagsarili, di ba? Promotion yun, hindi yung pagmamalaki sa part ni Roel. Maganda yun. Maganda yun. So yun, balik tayo dun sa desisyon ni Roel. Sabi niya ay, pressure siya. Napipressure siya nung time na yun ng pagdesisyon niya. Kaya kasi sinasaalang-alang niya yung grupo niya, sinasaalang-alang rin niya si papa niya. Kaya lang, ito ang gusto ng papa niya, kaya kinakailangan niyang sundin. Ay, yung mapagmataas pala, sabi ni, ano, naalala ko na, na si Roel daw hindi siya yung mapagmataas, kagaya ng ilan na pag sinabing ano, sige na, ganyan, ganyan. Hindi po, hindi porke ikaw ay umalis o nagsarili o tinanggap mo yung offer ni Kuya Val na magsarili na kayo. Matanda na ako. Hindi porke ano ay nagmamataas. Hindi po, hindi yung pagmamataas. Yun ay pagsunod din. Pagsunod. So, eto, balik tayo dun sa ano, sa kay Kuya Val. Sana po maintindihan ninyo ano. Kasi, ito, doon pala sa ano, sa malaki na ang Rochelle, ang grupo. May sarili na siyang community, mayroon na siyang sariling sponsors, di ba? Kaya nga yung sponsors niya ang sinusunod niya. Oo, di ba? Sabi niya hindi niya kaya. Kaya mo na. Kaya mo na, Roel. Kaya mo na. Gawin mo yung, di ba? Sabi mo, actually, ikaw ay focus sa ano, sa, sabi niya supposed to be, sa charity naman talaga yung ano, yung ginagawa niya. So, yun naman talaga. Hindi lang supposed to be. Talagang yun. Yun talaga ang pakay. Kitang-kita naman natin yan sa ginagawa ni Roel. At kitang-kita din natin yung pagiging ano, leader niya. Maliwanag, yung leader talaga siya. As in, ano siya, strong ang kanyang ano, leadership. Kaya kayang-kaya niyang mag-handle ng grupo. Diba? Kasi katulad nung ano, kung Tawag dito. Ang napansin ko lang doon sa Rochelle, sa sponsor, sa supporter niya, yun ang kanyang programa. Ano, kung nakakonect ka sa Kalingap, katulad nung pagpupunta sa ano, sa meron tayong mga landing pad. Ang programa ni Kuya Val, landing pad. Kung ikaw ay Kalingap, kayo, mga grupo, hindi lang si Roel, sa lahat na, pati kay Kindred o kay Sam Ashley. Kung sino pa yung mga nagsasarili ngayon ng ano, ng grupo nila. Doon ka sa landing pad, kasi yun ang programa ni Kuya Val. Doon ka pumunta, alamin mo kung ano yung mga na-scout nila, yun ang tutulungan natin. Ngayon, nagsasarili ka ng, katulad noon, o, ano na ito ha? Ito ay tapatan na ito. Ano sila sa Sorsogon, Calarigan. Doon sila nag-charity. Walang problema po noon ha, charity. Sa doon, so nandun yung landing pad. Hindi sila pupunta sa landing pad. O, ibig sabihin, kayang-kaya magsarili. Diba? Kayang-kaya magsarili. Ang Sorsogon ay meron dong landing pad, Donsol, tapos ang nag-charity sila doon Calarigan. Sorsogon din po yun. Although mga 1 hour na biyahe po yun. 1 hour. Pero ganun, ibig sabihin, sarili yung lakad. Although dala ang Kalingap, sarili yung lakad. O ganun yung ibig sabihin ni Kuya Val na ano pala yun, ano ko yun na, opinion ko lang pala, hindi sabi ni Kuya Val. Ang interpretasyon ko doon sa gusto ni Kuya Val na mangyari. Kayang-kaya na ninyo. Nagmi-meet and greet na nga kayo, may sarili kayong mga sponsor, di ba? Kayang-kaya na, kayang-kayang tumayo. So, nakuha mo na yung vision ng Kalingap, na adapt mo na. Kaya sabi ni Kuya Val, 74 na ako. Ano ibig sabihin ng <laughs> 74 na ako? Ibig sabihin ni Kuya Val nung senior na ako, 74 na ako. <laughs> Ibig sabihin po, guys, Roel, ang ibig sabihin ni uncle mo, matanda na siya. Matanda na siya. Wala na kayo makukuha sa akin. Parang gano'n ibig sabihin niya, matanda na ako. Wala na kayo makukuha sa akin. Nakuha niyo na lahat. <laughs> Na-adapt mo na lahat. So yung collaboration po, kinakailangan ng putulin na, di ba? Kasi ang ano ngayon, naka-collab, collaboration. Bakit ka nakikipag-collab? Kasi mahina ka. Mahina. Mahina ang subscriber, mahina ang views, kaya nakikipag-collab. Ay ngayon, in realidad, mas mataas na po. Baka sabihin naman yun, inggit, ha? Baka mga ano dito, sabihin, inggit, gusto kaya buwagin at matatalo. <laughs> Mga ano po yan, mga bashers po yan.
Kumbaga baliktad na. Ito ang reality. Kaya si Kuya Awe, oh, dapat ano, makinig ka rin dito, Kuya Awe. Baliktad na, nandito na si ano, mas malaki na yung views. Dapat baliktad, dapat si Kuya Val na ang mag ano, <laughs> siya na ang dumikit. Parang ganon, di ba? Na, ano mo po yung point ko? Dapat si Kuya Val na ang dumikit doon kay ROEL kasi siya na ang mas malaki ang views, mas maraming sponsors, halos ang ano niya, ang reactors niya marami na rin. O, 'di ba? Meron na ring nagpapa-member. Ayan, may nagpapa-member na rin. May sarili na talaga sa ilang ano grupo. May ano na rin, may kumbaga ano sila, yung parang gusto nila ng exclusivity. So iginagrant ni Kuya Val yun. Gusto gawin na, o sige, para makapagsarili na kayo. Pero hindi ka maalis na ano, na kalingap ka pa rin kasi nandito ka. Yun lang yung kung sa company baga, management, yung management, yun magsasarili sila noon.